So yo, what's up mga backyard, no? Welcome back sa aking channel. So for today's video guys, uh, mag-update tayo ng mga isda natin, kung ano-ano yung mga nadagdag ngayon. Tapos i-update ko na kayo doon sa ating goldfish na na-breed. So one month na siya nung August eleven at papakita ko sa inyo kung gaano kalalaki na. Pero ano kasi to eh, nabitin sila sa live foods. Kaya yung iba ay medyo malalayo yung agwat ng size. So papakita ko sa inyo guys. Tapos ayan, uh, wala pang laman yung ating mga aquarium dito. So wala pa tayong nakukuha ang stock dahil medyo mahirap. Tapos nalagyan ko na rin ng tubig itong taas. At i-update ko kayo guys dito sa ano natin, sa goldfish. Tapos may binili pala akong goldfish na male dito kay Sir Eddie Goldfish, no. Papakita ko rin sa inyo. Uh, mga one week na to nang dumating dito sa akin. So yon. So dito guys, dito sa ating show tank, dito sa ating mga ten gallons. Yung iba yung mga wala pang laman guys, marami tayong bakante ngayon. Ayan. Tapos ito, anak to ng ano natin eh, blue polar at yung ating albino polar. Tapos yung nakapag-breed nga tayo ng angelfish, uh, iilang piraso lang yung nabuhay eh. Ayan guys, meron na tayo <laughs> diyang isang angelfish. Sinama ko na dito sa blue polar. Ayan. Tapos dito sa taas guys, ayan, nandito pa rin yung ating mga long fin na danios. Tapos ayan, meron tayo ditong blue fish. Tapos ito walang laman. Tapos nandito yung ating ginugroom na H B white. Ayan. Medyo hindi kasi kita eh. Ayan. So ginugroom natin yan guys. Tapos dito sa baba, <laughs> ayan, meron tayo ditong crayfish kasi nag-molt at baka kainin lang ng mga kasamahan niya. Tapos meron tayo dito mga female na beta, mga breed ko na rin to eh, mga crown tail. Ayan, meron tayo dyang albino red cross. Tapos meron tayo ditong rainbow shark. Tapos yung ating mga breeder ng P K B M ay may mga fry na. Ayan, marami na rin yung fry nito. Ayan. Ito yung mga breeder natin guys. So wala pa yung ino, may in-order kaming ano eh, B K B M, so hindi pa nadating. Tapos dito sa ating seventy-five gallons, uh, pinapaubos ko na lang yung ating mga koi dito sa ating seventy-five gallons dahil ang plano ko dito ay gawin kong monster fish tank. So pinag-iisipan ko pa kung anong isda na monster fish yung ilalagay ko dito. Pero meron na kasi tayo ditong ano eh, shovel nose. Ayan.
So nandito siya sa thirty-five gallons natin. Tapos meron tayong tatlong Oscar dito. Tapos meron tayo dyan albino paroon at yung paroon shark natin na high fin. Tapos yung ating wood catfish. Ayan. So ito yung binili nating goldfish na S B S D kay Sir Eddie Goldfish. Ayan. So ito ay male. Ayan. Ito ipapares natin doon sa natira nating binili kay Kiko. At tingin ko ay maganda ang kalalabasan nito pag na-breed natin to guys. Ayan. So condition na condition na to. Hintayin ko na lang siyang magkaroon ng uh, star <laughs> doon sa kanyang pectoral para maisalang natin doon sa ating female. Tapos ito yung update natin dito sa anak ng mga goldfish natin. Ayan. Ayan. So marami din to guys, tong mga nabuhay natin ditong goldfish. Tapos meron na nga dyan malalaki ito. Ayan. So nahuli kasi sa live foods tong mga to kaya ano eh. Kasi di ba nagbagyo, uh, mahirap humanap ng Tubifex. Kaya uh, sa decap, sa B B S decapsulated lang sila kumakain noon. Pero ngayon mga two days na na kumakain sila ng chubby kaya tataba na nila ngayon. Ayan. So nabili ako ng chubby ngayon kay Sir Sack Hunter. Ayan. So nagde-deliver siya dito sa area ko. Tapos ito yung goldfish natin guys. Ito yung female. Ayan. So malaki pa tong <laughs> female natin kaysa doon sa male na nabili natin doon kay Sir Eddie. Ayan. So ayan. So maraming maraming salamat Sir Eddie dun sa nabili ko sa yung male S B S T na goldfish. Ayan. Tapos uh, meron din tayo dito mga kinukondisyon na beta. So mga isasalang ko sa breeding. Ayan. Ito, ang ganda nito guys to. Ayan. Mga, ginu mga ginroom ko na to eh. Tapos meron tayo dito super red. Ayan. Ito yung super red natin. So wala pa akong maipares dun sa ating super red. Kaya dyan muna yan. Bali pagagandahin pa natin lalo. Tapos ah uh, meron na ulit tayo dito mga fry ng mga uh, blue polar. Ayan. Bali, may dalawang pares tayong blue polar dito. So mag-update tayo doon sa aking ano, sa mga sa mga tab. At uh, marami-rami na rin yung mga isda ko doon eh. So let's go.
So dito naman guys, uh, medyo magulo <laughs> yung setup natin dito sa ating uh, breeding area, no? So ayan, kung makikita nyo ay halo-halo, pero nakakapagparami tayo ng isda dito sa ating breeding area. Katulad nitong ating mga balloon mollies dito. Ayan, ang daming fry. So meron tayong dalawang bakanting styro dito. Baka ilipat ko muna tong isa eh, kasi medyo masikip. Tapos ito, meron pa tayo dito mga balloon mollies. Ayan, mga ano, mga Dalmatian o yung ano, marble. Tapos ito yung ating mga A F R. Tapos dito sa kabila yung ating mga H B pastel, yung H B white. Uh, ito yon guys, ayan. So lilinisin ko kasi to, uh, babawasan ko ng tubig kasi matagal silang lumaki pag yung hindi nawa-water change eh. Kasi hindi ako nagwa-water change dito eh, nagdadagdag, nagdadagdag lang ako ng tubig. Tapos ito yung aking mga beta, ayan. So wala pa kasi tayong beta rack, kaya <laughs> ganito lang muna yung setup natin guys. Tapos ito yung ating mga Gold Dust Balloon Molly na lyre tail. Marami na rin fry ito guys. Ayan. So lilinisin ko yan guys. Dadagdagan ko ng tubig tong mga styro natin. Tapos meron pa pala tayo dito mga, ayan, silver balloon mollies. Ayan. So yung mga backyard, at ngayon lang tayo natapos, no? Inabot na nga tayo ng hapon. So inalis ko yung styro dito, yung styro box, kasi yung yung Blue Dream natin na shrimp ay butas yung styro nun. So nilipat ko to dito at niready ko to dahil may parating tayong B K B M, no? So dito natin siya ilalagay. Tapos itong isang styro tub natin ay lalagyan natin ng P K B M na breeder natin. So ayan. At nalinis ko na yung ating mga breeding ng beta, ay beta tuloy, sorry, ng guppy. Ayan. At itong ating mga H B white, ayan. Malalaki na yan guys. Tapos na water change na rin natin itong ating mga betta fish. Ayan. So ma kung matatanong nyo, itong ating lagayan na to ay lagayan daw to ng ano eh, toyo, toyo tsuka. Ayan. Nabili lang natin yan twenty pesos sa ano, kay Malik. Pero galing junk shop yan. So hindi na ginagamit ni Malik kaya binili ko na lang sa kanya. So yun lang guys.
Tapos mga backyard, uh, may, et, may binili nga pala akong mga storage box na gagamitin ko doon sa aking M B farm. So ito ay pauna muna. So bumili muna ako ng walong piraso. So malaki to guys. Ayan. Ayan. So gagamitin natin to doon pang breeding ng mga guppies. Yan. So balak ko ay mga fifteen pieces na storage box. So abangan nyo yun guys, yung gagawin nating setup doon sa ating M B farm. So kaalisin na, aalisin ko na nga pala yung isa kong tarapalpan doon, yung pinagbreedan ko ng mga P K B M dahil ano eh, butas na eh. At hindi ko na gagamitin. So doon ko ipwepesto yung storage box na ikakabit natin doon sa ating M B farm. So ito nga pala yung shovel nose ko guys, nilipat ko nga pala dito. Ayan, ilagay ko muna dito dahil lilinisin ko yung kanilang thirty-five gallons. So yun mga kabakyard, at hanggang dito muna ang aking update pati doon sa ating breeding area, no. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, please like and follow sa aking Facebook page at pati na rin sa aking YouTube channel, no. So maraming maraming salamat. Happy fish keeping po. Bye bye.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.